Tag-isa kayong ano pinto kasi may nakalagay. <laughs> Hello po. Hello, JM.
Hello po.
Kasama natin si JM ngayon. <laughs> Pulang-pula naman ang labi ko nito.
Kapalad mo ba ako?
Oo, ikaw. Sige, ikaw pumunta doon.
Sabi niya, sama, sige sama ako. Sanay naman na ako sa kotse.
Ay, talaga ako.
Hindi na siya sumuka nung pumunta eh.
<laughs> Yung pamangkin ko.
Nung pumunta sa dito sana.
Hindi siya sumuka?
Hindi siya sumuka.
Talaga?
Pumunta kila Diamond, hindi na sumuka diba?
Oh. Mm. Yan ang sinakyan nila nun.
Boss, dito.
Ah, bus ang sinakyan nila nun. Maigi naman.
Tibay na eh.
Aba, ayos ah. Ito po pala si JM kasi ano yan, sumusuka. Naisama ko na rin yan sa silang nun eh, nung nakaraan.
Sumuka di siya ano.
Pero sumuka siya nung time na yun eh. Hintayin lang natin saglit yung anak ko kasi nagpa-load. Nakikita niyo po ba kung gano'ng kainit?
Nasanay din yan. Ganyan din ako tayo ng suka din ako tayo ng suka.
Ha? Mm-mm.
Kasi nasanay na.
Yun, oo, hanggang sa nasanay na. Ako din noon eh. Halos lahat naman eh. Pero hindi lahat kasi si Demble tsaka si Diba hindi yung sumuka eh. Never sumuka yun.
Tito ko.
Si Rafa hindi rin sumuka yan eh.
Nasanay na agad talaga.
Minsan hindi sanay sa sasakyan talaga. Ayan.
Pinakaya ko pa ng bus.
<laughs> Ang sarap ng suot ko pero mamaya magdodoble ako.
Pang bus pa yun.
Mainit ngayon eh. Sobrang init po talaga. Sobra-sobra talaga. Magti-t-shirt na lang ako mamaya pag nandoon sa silang. Magtatanim po ulit kami. Pag meron kami may tanim na kamoting kaya kasi sabi sa akin nung nakaraan ni nanay, bibigyan kami uli nung ano, nung yung sanga o yung puno ng kamoting kahoy. Gusto ko uli kasi magtanim eh. Para sabay-sabay yung marami.
Eh, ba't yung ano? Ngingangata? Yung kamote kahoy.
Hmm?
Kamote kahoy, ngangata. Ano ba ito?
Kamoting kahoy, ginagawa siyang balinghoy. Ginagawa siyang cassava cake.
Tapos sarap ng donut pa nagawa mo.
Ginagawa siyang suman. Hmm?
Ang sarap ng donut.
Wow, wow.
Kami dalawa lang tayo nag-ubos ng JM eh.
<laughs> Nahiya naman ako bigla, huh?
Kami dalawa lang kumain.
Kayo lang, hindi natikman ng mga nanay. Bakit?
Tatay isang piraso. Sinabigay siya.
Gumawa po kasi ako nung nakaraan ng tinapay, yung donut.
Hindi ko malaman ako may cheese sa loob eh. Basta may nalasa akong cheese na ewan mo.
Walang ano yun, cheese.
Walang cheese yung laman.
Pero ano yun, kompleto yun. May mga gatas na ano yun, powder. Hindi ko nabanggitin yung powder na gatas na yan.
Parang pagkagating ko tayo, lalasa ko cheese.
Tapos, oo, may, basta kompleto yun. May itlog, may dairy cream siya. Dairy cream, yan. Ganun po. Gusto ko kasi mag ano,
Business na yun na.
sana, ulit-ulitin ko na lang kasi ma-perfect ko. Hindi pa siya ganun ka-perfect eh. Pero sinunod ko naman yung mga napapanood ko sa FB tsaka sa YouTube. Kaya yun, lumabas na masarap naman. Pati rin sabi ni na ano, ni na Mary at tsaka ng mama niya. Hello po, shoutout sa inyo. Nagustuhan din nila, piniem nila ako. Sabi thank you daw doon sa tinapay, ang sarap daw. Nagulat nga ako eh, talagang nagustuhan niya.
Hindi ba dyan?
May pagka-toasted eh, no?
Paglapag doon eh. Subo
May pagka-toasted siya, di ba?
ng tita. Sarap nga ito pag ganyan eh.
Ganun daw yun eh, pagka ano, pagka medyo madami-dami ng konti yung sugar, ganun ang mangyayari, ma-toasted siya, tsaka mamula-mula. Pero pagka konting-konti lang yung sugar, oh talaga, grabe, ay inuuto mo na ako niyan.
Hindi siya nakakaumay. Sarap talaga.
Huwag ka mag-alala, sasama ka uli. <laughs> Sama ka uli sa ano, sa silang pagpunta na.
Dito masarap mga tita.
JM, sama ka uli sa amin sa isang linggo.
Apa.
Aba, hanggang sa masanay ka, no?
Celine kasama niya.
Masaya ako ngayon kasama si JM.
Nandun sa birthday yan?
Ah, Celine? Saan birthday yan?
Doon sa kambal?
Ay, oo, birthday pala kay Mela.
Ah, may birthday.
Yung kambal pa.
Ayun. Hindi namin makakasama ngayon sila. Nung nakaraan linggo kasama namin yan nito si JD.
Dito na siya titira, di ba?
Hmm?
Dito na siya titira.
Oo, oh, so
Ayun, makakasama nyo na sa Elaine sa bahay.
Oo, pag naman.
Ah, di mabuti naman. Ito po yung ano ko. <laughs> Parang peklat ng ano, bakuna. Nung bata ako. Ayun yung anak ko. Anong balita? Nakapag-load ka na? Good.
Tagal talaga ng babae eh.
Halika na, alis na lang.
Slow mo.
<laughs> Matagal talaga siya mag-load.
Parang may kachat pa ako.
Ayaw, bukluran eh.
<laughs> Medyo okay na yung kalsada dito konti. Konting-konti. Nung nakaraan eh.
Meron pa rin.
<laughs> Ganun pa rin pala. Lumagpas lang kami ng konti dun sa stoplight pero ganun pa rin pala siya. Ayan, dito ka kasi nandito. Alam ko dito okay ang ano eh, sa kabilang daan. Dito na kami sa Robinson Palapala. Traffic pa rin talaga eh. <laughs> Nakatulog yung pamangkin ko. Mabuti na lang nakatulog siya. Para, <laughs> wag mong gisingin. Kasi okay yan matulog siya para hindi siya susuka. Sumusuka kasi yan sa biyahe, lalo na pagka nakasakay sa kotse. Basta ano, basta naka-aircon, ayaw na ayaw niya.
Hindi na dati, tinatulog ko lang.
Oo, ako din. Kami ganyan din, ano, nung bata kami, tinutulog namin. Para hindi ka makaramdam ng hilo.
Hindi iniinom na gamot pa para hindi masuka.
Ay, oo, meron na. Bonamine ata yun, Bona.
Oo namin na rin ata.
Oo, Bonamine meron. Para hindi siya susuka. Maigi yan, tulog siya.
Siyempre, oh.
Dito na po kami sa Silang. Ang ganda ng oh, ano, araw. Super init. 3 p.m. na dito. Kasi yung anak ko, tinanghali ng gising. Kumain muna kami sa bahay bago kami pumunta dito.
Hindi na nakakatulog ng maaga.
Ala, nabago na naman yung tulog mo.
Ay, dito na yung nagpaparamdam ngayon si, ano, si Celine.
Nako.
Nabago na naman yung tulog niya. Hindi na naman siya makatulog ng ano, gabi. Umaga na naman.
Ang kulit kasi, no?
Ayan po, silang na po tayo.
Sarap na.
Ito na naman po yung share namin sa inyo. Another vlog. Another video ng buhay ko.
Silang bayan to, papa.
Silang.
Ano ba yung tapos na sila?
Oo, nagkain ng lubid. Tapos ang ingay-ingay na Aaron, inaawat kasi may kapitbahay. Tapos sabi niya, huwag na maingay ron. Tapos sabi niya kay Ian, ano yun yan? Yung pa sumubok sa akin, sumubok pa yun. So,
Buti pa dito sa silang walang traffic. Doon sa ano, sa lugar namin matraffic kasi naggagawa ng kalsada. Oh. Nandito na po kami pero tulog pa yung pamangkin ko. <laughs> Yung dala kong timba oh. Ayan, super init. Dito na tayo ngayon.
ay, ginagawa na tito. May bakuran na tito.
Ay, may bakod na, no. Nagulat naman ako biglang.
Boss, dito na tayo, boss!
Gulat naman ako. <laughs> Nagising kang bigla ah.
Masira lang ni Nana. Masira kaya to, ta? Masira na yan.
Ay, oo nga, anak. Eh, ano mo, maganda
Sige,
Hindi, doon ako sa kabila.
sila.
dito na lang kayo.
Kabila na.
At dito na tayong dumaan. <laughs> Kasi yung alaman ni nanay, maano, masasagi sa ano, pintuan.
Mabilis ko.
Ayan, nandito na po kami.
Ayun, nandito pala ta. No po ni JM.
Sabi sa'yo, di mo yun maiiwan eh. Ay. <laughs> Grabe, sakit ng paa ko. <laughs> Hindi ako makagalaw gawa ng ano, naipit. Ayan, mag-ano po ako, magsusuot ako ng damit. Sobrang init ngayon, no.
Uy.
Kasi lumabas ako ng bahay. Kanina, ang init-init. Sabi ko magsasando na lang ako muna. Ay, susuot lang ako ng damit. Ayan, dinoble ko lang to.
Sabi ko na nga.
Green pa rin. <laughs> Dinoble ko lang yung damit ko kasi sobrang init. Tapos magsusuot ako ng sombrero. Tara po, magdidilig muna ako. Update ko lang po sa aking mga tanim. Nadiligan ko na, hindi ko na kayo isinama kasi ang hirap mag-video kahit nakasama ko yung pamangkin ko, yung anak ko. Ang hirap mag-video. Kaya ito, ako na lang. Aray, ang kate, ang sakit! Sobrang, ang kate, ang sakit. Aray ko, natutusok ako dito. Ayan, pakita ko sa inyo yung ano, mga tanim ko. Bakit? Wait lang. Update po sa mga tanim ko. Ayan na po siya, super Laguna talaga.
Ayan. Hanggang dun sa dulo. Ayan po, tingnan nyo. Ay, grabe. Ang laki-laki na. Medyo tinakpan ko ng mga, ano yun, mga damo na ano, tinabas na nakaraan. Kasi para hindi siya super matuyo. Kasi tingnan nyo naman, oh. Yung dito medyo hindi siya ganong maano yung dahon niya. Ayan. Ito yung tinanim namin ni Mr. na saba, oh. Hoping pa rin na ano siya, na mabuhay. Ito yung tinanim namin ng anak ko na nakaraan linggo lang. Oh, di ba? Yan po yung ano, saging na senyorita. Ito naman saging na saba. Yan. Update sa aking mga tanim, ang lalaki na. Tumubo na talaga ng sobra. Hindi ko na papakita yung iba sa inyo, sobrang init kasi. Grabe, parang may uod naman itong aking avocado, oh. Bakit ganyan? Nagkakanda butas-butas. Nako, takot pa naman ako sa mga higad-higad mga uod. Ito pa yung isang tinanim namin. Yan. Senyorita. Saging. Yung pinya ko, oh. Tsaka doon meron pa kaming dalawa. Ayun. Magkatabi sila ng ano, ng lemon. Yung iba nandoon yung, papakita ko yung isang puno lang ng ano, isang puno lang ng rambutan. Ito yung nandun sa dulo. Hindi ko na pupuntahan kasi sobrang init po talaga.
Walk up.
Natamad na ako maglakad.
The taxi, beer, go.
Ayan po, oh. Yan.
Hi.
Buhay na siya.
Happy birthday!
Pero may natuyo siyang dahon na yun. Nung nandito pa si Mr. nung tinanim namin yan eh. Buhay na buhay na.
Ako'y. Ako'y! Ay,
Yung lemon ko, laki na. Sana magbunga siya. Laki na, oh. Hindi ko akalain madadala ko yan dito para itanim. So, yan lang po yung update sa aking mga tanim ngayon. Uwi na, JM? O, tara na. Halika na. <laughs> Ito yung pamangkin ko. Cheese! Say cheese! Hi ka naman sa aking vlog. Hello po.
Hi po.
Hello po. <laughs> Mahihain siya nung samantala nung bata, hindi pa ano, hindi pa gano'ng mahihain. Ngayon mahihain na siya. Pakita ko lang onti yung ano, papaya ni nanay, oh. Oh, di ba? May bunga na. Hindi pa ako nakapag ano uli. Ano yan pa?
Pwede pa bukas ng gitara mamaya.
Bakit? Nasusuka ka? Naka, bata ka. O, halika na, alis na tayo. Uwi na tayo. Kunin ko lang to, may tubig po, oh.
Dito na po kami sa sasakyan. Grabing init na po. Tingnan nyo. Kung makikita nyo. Ayan oh. Grabe. Ang sakit na tutusok to oh. Mamaya-maya tanggalin ko na. Ano yan? Ano yan?
Mabuksan bintana.
<laughs> Bintana ng anong tawag dito? Ang ganda ko dito pag nakasombrero. <laughs> Buti pa magsombrero na lang ako palagi, no po? Buksan daw yung bintana, anak. Eh, hindi, ang maiinitan tayo pag binuksan. So, pauwi na po kami ngayon. Yun po yung update sa aming halaman. Malalago na po siya sobra. Saan tayo pupunta, nak?
Tignan niyo kung gaano kalalim.
Kaya mo ba dyan lumiko? Dito ka na lang sa kabila. Mas malala ata dito eh.
Parehas lang.
Wala. Oh, nako. Ang lalim, nak. Ba, na, Rafael! Rafael! Wala. Grabe. <laughs> Okay naman kung makalalim. Hindi kami makaahon ah. <laughs> Sa sobrang lalim. Ayan po, pauwi na po kami. Update po sa aking mga tanim. Tanim namin ni Mr. Ayan. Hello, mahal ko. Yun, nakita mo. Pakita ko sa'yo. Panoorin mo yung aking mga vlog, aking mga video. Ang lalago na ng mga tanim natin. Kailangan lang lagi babalikan para madiligan. Kaso yung pamangkin ko, yun nga. To, huwag na natin buksan bintana ha. Ano ka na lang ng plastic. <laughs> Mainit pag hindi natin binuksan yung ano, ilalabas yung lamig. So ayan, hanggang dito na lang po ang aming vlog, ang aming video, ang aming share ngayong araw na to.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Like and subscribe.
Update lang po sa pamangkin ko, kawawa naman oh.
Ano yan eh?
<laughs>
Si Cyborg.
Kawawa naman po, hindi na makahinga. Kasi ayaw niya nung amoy loob ng sasakyan, yung pag may aircon, kaya yan.
Hindi, car sick yan. Hindi okay.
Em, nag-chat ng jowa mo, Em.
Car sick, tawag dyan?
Em, nag-chat jowa mo, Em, oh.
Ah. <laughs> Jowa na kagad.
Ang jowa yan, eh.
Wawa naman si JM, oh. Sasama ka pa ba next week? Sasama pa ba yan?
Isipin mo, kung dapat naglalaro ka lang doon. <laughs>
<laughs>
Di, <laughs> lugmok ka.
Pauwi na tayo, malapit na tayo.
Ang bilis niya pa. Eh, sama sa amin nila tita, alis tayo.
Oo.
Sabi na ako dyan tayo. Tara, ang bilis, takbo siya.
<laughs>
Ayun, ang bilis no.
Ang bilis eh, no? Ayan. <laughs> Sama pa yan next week. Ayan yung timba ko, oh.
Sabi ko sa'yo, minsan, ayusin mo. Sad boy ng Remedios.
Sinong relate dyan, oh? Tingnan niyo yung bata, oh. Nagtatakip. Ganyan po talaga yan kasi nasusuka siya.
Kami na yan, may nanakit sa buhay.
<laughs> May dalang timba po kami para pag sumuka siya.
Dinala niya yan para sumuka niya.
<laughs> Hirap na hirap po yan pagsasakay ng kotse.
Kasi pag napuno na to, ibebenta na eh. Tao.
<laughs> Magkano yan? 15,000. Nakabox pa po yan.
Eh. Dapat naglalaro ka lang dun eh.
<laughs> Sama-sama ka pa yan.
Istura ka tuloy.
<laughs> Dito kami sa labas eh, oh.
Ganyan yan, magdamag hanggang makauwi.
Nahihilo po kasi siya eh. <laughs> Nahihilo po kasi siya eh.
Pagbaba niyan, buhay na ulit yan.
<laughs> Oo, hindi siya sanay sa loob ng sasakyan.
Recharge.
<laughs>